Hello guys. Meron po tayong bagong pag-uusapan guys. Tungkol naman sa mga coins. As you can see, meron po tayo dito kung nakikita ninyo. Tatlong layer po yan. Sabihin nito, itong magkatapat na to parehas. Ito, parehas. Ito, parehas. Ito lang po yung may iba. Ah, paki comment na lang po kung alin po dito sa N G C coins na nakita natin ang pinaka malimit yung makita, or kung meron na po kayo ay pinakamahirap makita. So ito na po guys, mag-i-start na po tayo sa pinakamarami ko pong nakikita lagi dito po sa twenty eighteen. Guys, twenty eighteen po. twenty eighteen. Ito. Ayan po ang pinaka basic ko pong nakikita. Pero as you can see po, magkakaiba po sila ng pagkaka-die. See, oh. Ito naman po ay sabi ng ibang vlogger, mahirap daw mahanap. twenty nineteen. Ayan po, twenty nineteen. Hindi ko lang po alam kung pamparami ng views. twenty nineteen po. Ayan na po. Tsaka ito po ay latest kong nakita, twenty twenty. twenty twenty. Ito rin po. As you can see, makikita naman ninyo. Ayan. twenty twenty po. So, Guys, sa mga napapanood ko po sa mga vlogs o sa mga videos, yan po yung malimit na sabihin na lang po ninyo kung alin dyan. Paki-comment na lang po kung alin dyan yung malimit, madalas nyong makita, mahawakan, or yung hindi nyo mahawakan. Kasi ito po, ito po ay pangkumpleto po sa kanila. N G C series twenty seventeen. Kung nakikita po ninyo, nakapokus na po yan. twenty seventeen po yan. Ayan guys, twenty seventeen. Pero kung alam po niyo, kung nakikita pa ninyo na siya lang po yung nag-iisa, walang kasama. Kasi sa lahat ng N G C coins, ten peso na nahawakan ko, ang pinakamadalas kong makita ay itong dalawa. Mas marami to. Susunod to. Ito, bihira. At ito ay tsamba lang siguro na nakita ko siya. Kumbaga sa ano, ito yung common, semi, and parang common din siguro. Ito yung semi hard to find para sa akin. At ito ang hard to find. Ngayon, para makumpleto po siguro sila ay yung twenty twenty-one. So, comment lang po kung sino yung merong twenty twenty-one na N G C. Kasi meron na po akong twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen at twenty twenty. Ayan po guys. Marami pa po akong ano guys. Marami pa po ako nito. Kaso nga lang, siyempre, hindi ko naman binibili ko na rin yung iba. Kasi Binibase ko lang naman po sa sinasabi ng mga vloggers, coin collectors, slash coin collectors, or content creator. Ayan po guys. So nakita mo na po ninyo. Isang set po yan. twenty twenty-one na lang po ang wala. Pa-comment na lang po kung meron pong N G C na twenty twenty-one. Salamat po.